Hindi ko itinataya ang buhay ko para magkaganito tayo. Hindi ako ang kalaban.
Kalayaan!
Kalayaan! Panahon na ba, Andres?
Panahon na po.
Ang pag-ibig sa katarungan na nananalaytay sa ating mga ninuno ay dumadaloy din sa ating mga puso.
Andiyan na ang mga anak ng bayan.
Mga kapatid, ito ang sedula na sagisag na tayo ay nasa ilalim ng ibang bansa. Sagisag na tayo ay nasa ilalim ng Espanya. Kalayaan o kaalipinan?
Kalayaan!
Kamatayan o kabuhayan?
Kabuhayan!
Mga kapatid, kamtan nyo ang inyong sariling kalayaan. Punitin ang sedula. Mabuhay ang katarungan!
Mabuhay!
Mabuhay ang Katipunan! Mabuhay! Mabuhay ang rebolusyon!